Hello mga kapigi at mga ka-OFW natin ano na nakakapanood ng ating vlog sa YouTube. Kakaunti pa lang naman kayo pero napaka-importante boss nitong iba-vlog natin sa araw na to ano. Regarding din ito sa supply and demand ng baboy sa palengke ano. Ngayon dito sa Ilocos Region mga boss ay especially sa aming lugar eh 140 na lang ang live weight kasi mababa ang demand sa palengke dahil medyo mahirap ang buhay ano. Kasi September ano ngayon, August, papasok ang September, medyo mahirap ang pera mga bossing. So ang ginawa ng mga nagkakatay at saka nagtitinda ay binaba nila ang presyo sa palengke. So apektado din yung pagkuha sa atin sa live weight. Kaya importante yan na malaman din ng mga hog raiser. Plus mga bossing, ang number one nagpapahirap sa atin ay yung walang habas na pagtaas ng presyo ng feeds ano, hindi man lang nila isinasabay sa laro ng merkado ano mga boss. Mga pambenta na ito mga boss, pero kinokontrol natin dahil nga medyo mura ang live weight ano. Ayan. Ayan mga kapigi ano. At doon sa mga OFW nating mga binibigyan ng impormasyon ano mga bossing. So sa aking advice sa inyo mga boss, depende siguro sa location at lugar. Kung talagang sa inyong lugar ay napakataas ng demand, so siguro magandang mag-alaga ng hayop. Dito sa amin mga bossing, kung dito kayo mag-aalaga sa Ilocos Region, strongly advise ko lang mga boss na huwag na lang ano, huwag na lang kayo mag-alaga kasi marami na rin nag-aalaga dito na humihinto dahil nga sa presyo ng baboy at saka sa napakataas na presyo ng feeds. So makatotohanan yung ating binablog at binibigay sa inyong mga impormasyon mga boss ano, para hindi na rin tayo magsisi ano. Ako kaya ako'y patuloy na nag-aalaga dahil itong aking kulungan talaga mga boss ay sobrang laki ng ginastos ko dito. Talagang ginastosan ko to ng malaki at sinigurado kong matibay talaga ano. May insulation pa yan. Kung mapapansin niyo boss, medyo kulay green yan ay net. Tapos sa ibabaw ng net, insulation ano. Nilagyan natin ng net para hindi mapasok ng mga ibon, para hindi tukain. Kaso yung ibang part na pasukan naman ng daga doon, no? Doon, kaya may mga nakain ng daga doon. Pero ngayon naman ay wala na yung daga. Ilang daga nang napatay natin. At mga boss, may importante tayong vlog ngayon na dapat din nating matutunan, ano? So, pagkakamali ko ito, na medyo napabayaan ko talaga, hindi ko agad na-treat, ano? Ipapakita natin sa inyo.
Ayan mga boss, ano, sobrang payat na. Halos 2 linggo na yan boss na ang dahilan niyan ay kinagat ng mga kasamahan. So inilipat natin siya dito kay Butlogan. <laughs> Hindi naman siya mga boss nangangagat. So at dahilan lang kaya nilagyan ko siya ng separate na kaunti rito. Kasi yung pagkain niya na grower, kinakain din niya. Ay nagtae siya. So nung inilipat ko dito mga boss, medyo lumala na yung pagtatay kaya hanggang ngayon nadadala niya ano. Ayan oh, kinagat ng mga kasamahan yan. At ang isa pang nakakalungkot ngayon mga bossing, itong isang ito, ayan oh, kinagat din ng mga kasamahan. Ang dahilan siguro mga boss, yung medyo nagtatae sa kanila, parang nararamdaman nila at naamoy nila na parang mahina, kinakagat nila. Kasi hindi ko naman agad ito nailipat mga bossing nung nakaraang araw, lalo na kahapon. Inatingnan ko kung sino yung nagtatae. Inatingnan ko yung mga puwit nila. Wala naman akong makitang dumi sa puwit nila. Puro malilinis pa. Siguro kagabi, ay nakita na nung mga kapatid na siya yung mahina. Ayan oh, yung mga kapatid. So kinagat nila ito kagabi. Kaya pagdating ko ngayong umaga, ayan na siya mga boss, nilipat ko dito. Mabuti na lang, itong aking malaking baboy ay mabait, hindi niya inakagat, ano? So nag-aalala naman ako na baka ito'y masalina ng pagtatae. Eh ang laki na nito mga boss, mga 120 kilos na to. So mga boss, ngayon ay ipapaalam natin sa inyo na mayroon tayong gamot dito, ano? Yung sa mga nagbababoy na. Sama-sama nating alamin kung gaano kalakas itong gamot natin na Enrofloxacin Bacterid, ano mga bossing. Ayan. Ayan ano. Enrofloxacin Bacterid. Yan ang ating ituturok mga boss sa dalawang baboy ano. Kaya take note lang do sa ating mga kapwa OFW ano. 2 taon na ako mga boss na nag-aalaga ng baboy. So ang nangyayari parang nung una, lugi ako dahil sa ASF. Talagang lugi mga boss, hindi pa natin nakukuha yun ano. After ASF, nag-alaga ako, medyo takot pa naman yung asawa ko magparami. Nag-alaga lang kami ng kaunti, ang mahal. Doon ako kumita ng halos 10,000 isang baboy. So, hindi ko pa rin naman nababawi yung iba kong gastos. Pero ngayon mga bossing, tingin ko ito ano eh, magiging 50-50 lang ano. Pwedeng balik puhunan lang ang mangyayari. Ayan oh. Malalaki na sila, siguro ito yung mga 80 na mahigit kilos. Ayan. Ito naman, 2 buwan pa ito. Mga pabiik ko na ito, ano mga boss, mga pabiik ko na lahat ito. Ito yung first batch ng mga anak ng aking inahin. Ayan, mga pabiik ko na ito. Ito yung panganay din na anak nung nahuli kong inahin. Ayan.
So, yung sistemang aking ina-implement sa sarili ko mga bossing, hindi pa 100% executed, ano. Nagsisimula pa lang tayo kaya hindi ko pa rin masabi kung ako'y hihinto sa pag-aalaga, ano. At yun lang muna mga bossing sa vlog natin ngayon. Sana ay makapulot kayo ng aral at saka ng impormasyon. At antabayanan ninyo mga boss yung second vlog natin dito sa mga payat na yan, ano. Kung anong magiging resulta ng ating paggagamot. Ayan, salamat mga boss. At ingat kayo dyan sa abroad. Ano, God bless sa inyong lahat.